Isinusulong ng isang farmers group na tapusin na ang price cap sa bigas dahil mag-aanihan na. Kasabay niyan, bibilhin na raw ng gobyerno ng mas mahal ang palay para hindi malugi ang mga magsasaka. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
Sa gitna ng pinaiiral na price cap sa bigas, nakikitang lalo pang bababa ang presyo ng bigas sa pagpasok ng buwan ng Oktubre, kung kailan kasagsagan na ng ani. Sa taya ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, maglalaro na lang sa 39 hanggang 40 pesos ang regular milled rice habang 42 hanggang 44 pesos sa well-milled rice. Mas mababa yan sa itinakdang 41 at 45 pesos na price cap sa bigas. Kaya para sa SINAG, pwede nang itigil ang price cap bago matapos ang Setyembre.
Baka naman ang mangyari nga, reverse naman sa intention ng price cap. Sa peak ng anihan, kung ang price cap mo 41 to 45 at may makukuhang 38 to 39, baka idikit sa 41, reverse ang mangyaring benefits.
Ayon sa Department of Agriculture, kasama ang anihan sa susunod na buwan sa pinag-aaralan para makabuo ng rekomendasyon kung kailan aalisin ang price cap. Isa ang price cap sa nakitang solusyon ng administrasyon para pababain ang presyo ng bigas. Kabilang din sa sinusulong ang pagpapababa o pag-alis ng kasalukuyang 35% na taripa sa imported na bigas. Bagay na tinutulan ng mga magsasaka at agricultural group. Kaya nagprotesta sila sa tanggapan ng DOF at opisina ng mga business leaders kanina. Hindi raw ito ang solusyon.
Hindi naman ito bumaba kahit ilang milyon, kahit tayo yung number one rice net importers. Ang nakikinabang talaga ay siyempre yung mga miller traders.
Hindi naman makakatulong dito sa atin na bansa, eh wag na silang gumawa ng pressure na makakaabala sa mga magsasaka. Gusto nila mas maraming import na papasok na in which harvest time pa.
Pangamba pa ng mga magsasaka, baka lalo ring bumaba ang presyo ng palay kung bababaan ang taripa. Sa ngayon, umaabot na lang sa 16 pesos kada kilo ang bentahan ng palay sa Pangasinan, malayo sa dapat na 20 pesos per kilo. Kung tatanggalin ng taripa, pinangangambahan din nilang mawala ang cash assistance. Bahagi kasi na nakokolektang taripa ay inilalaan sa programa ng magsasaka at cash assistance.
Lugmok na lugmok na sa kahirapan si Filipino farmer. Bakit hindi binibigyan ng importansya itong mga local producers? Yun lang ba importation ang solusyon ng problema natin sa kakulangan ng bigas?
Ayon kay Diokno, pag-uusapan pa naman ng Executive Department ang panukalang pagbaba ng taripa. Para naman maibsan ang pangamba ng mga magsasaka na malugi, inutusan ni Pangulong Bongbong Marcos ang National Food Authority Council na itaas ang bili ng palay sa kanila. Hanggang 23 pesos na dapat ang bili ng NFA sa tuyong palay at hanggang 19 pesos sa basa mula sa dating 16 hanggang 19 pesos kada kilo. Sa presyong ito, may sapat na kita ang mga magsasaka at hindi raw maapektuhan ang presyo sa mga palengke.
Yun ang aming ginagawa nang masiguro na makapagbigay naman tayo ng magandang hanap buhay sa ating mga magsasaka. Bukod pa ron, nandyan na yung price cap, so para maikalma natin itong nangyayari sa rice prices.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.